Ayan guys, humahaba na ang pila guys. Ngayon paggabi na, ang mga nag-oopisina, mga galing trabaho. Yan, nagdaratingan na yan. Diwata Pares. Sarap kumain. Maya-maya, kakain na rin ako maya-maya. Ayan guys, oh. By group yan sila guys. Yung iba rito, first timer. Yung iba, second times. Yung iba naman is pabalik-balik na. Kagaya ko guys. Ako pabalik-balik na ako dito guys. Dito na rin ako kumakain eh, after ko mag-vlog. Sa mga gusto mag-vlog, welcome kayo dito. Mabilis lang kayo ma-monetize dito. Mabilis umakyat ang views nyo. Punta lang kayo dito, vlog-vlog lang. Ayan, si kuya nagtitinda ng ice candy.
Ayaw daw niya.
Sarap ng ice candy ni kuya. Oh. Magkano ice candy?
20 pesos, sir. Yun, sir, masarap yan, sir.
20 pesos ang ice candy ni kuya, masarap.
Galing yan sa planet, sir.
Yun. Ayan ang masarap. Ubos lagi yan. Ubos.
Galing kay Diwata Overland.
Nakakailang box ka niyan, kuya?
100 plus.
Isang araw?
Oo.
Ayun. Magkano kinikita mo dyan?
1,000.
Isang araw yun. Ang galing talaga ni kuya, oh.
Dalawa yan. Ay,
Pag gusto pa ba
Pagtapos na binda skin day, massage. Yan ang customer ko galing sa National Library yan.
Oo, oo.
Mga marin yun.
Oo, mga marin, mga customer ni kuya.
Sakay sa barko.
So, 1,000 a day. Daig pa nag-oopisina, guys. Kita ni kuya nag-ice candy. Laking tulong talaga ng establishment ni Diwata. Kasi pati ultimong nag-ice candy, mga nagpa-parking, 1,000 a day ang kinikita nila, guys.
Tag 20 pesos lang yan.
Talo pang nag-oopisina.
Tapos, pag ano ka, may kasama pa ko dito ng kung sino pang masahe.
Oo.
Te, mag-vlog ka na, te.
Ah, may masahe pa.
Kompleto ko sa gamit, naiwan ko lang doon sa Kalaw, National.
Oh, yun. All in one pala si kuya. Oo, all in one si kuya. May page ka kuya? May channel ka?
Opo, Ryan Vlogger po.
Ryan Vlogger, isa sa mga vlogger dito guys na part-time. Part-time lang ang 1,000 pesos a day niya guys. Part-time lang yun.
Ako ang kapatid ni YT Man.
Ah, kapatid pala to ni Whitey Man. Ah, siya pala ang kapatid ni Whitey Man. Okay.
Sir, ma'am, hindi mo na kayo, ma'am.
Eh di pag naubos yan, babalik ka pa.
Ay, hindi na po, uwi na po, pahinga na po.
O, pahinga na. So,
Ay, bukas naman. Overload po. Ande, ano po,
overload ang ice candy ni kuya.
ande papel.
Kapatid ni Whitey Man. 1,000 a day ang kinikita.
Sir, bili na kayo, sir, po, sir, para makauwi na ko, sir.
So ganito kaganda at kabait si Diwata.
Malayo pang bahay namin, sir.
Lahat ng mga nagpa-parking dito, ganun din ang kita niya kasi nagparking din ako dati.
Galing po ko Tondo, sir. 20 lang, sir.
Alam ko ang kitaan dyan sa parking.
Joyride kasi ako, sir, eh.
Akin naman mga motor. Pero dito mga kotse yan, mga 30 binibigay niya, mga 50.
Pero probinsya ko Iloilo, sir.
Saka hindi naman sila tumatagal. So ito nga si kuya, oh, 1,000 a day ang kinikita.
Dito lang sa Maynila, diskarte lang po.
Diskarte sa buhay, laban, fight, fight, fight.
Sikap taga lang po dito.
Oh, sikap, tiyaga, ganun. So subscribe nyo nga siya, nabanggit niya na ang iyong channel, nabanggit mo na, subscribe.
Opo, Ryan Vlogger po.
Ryan Vlogger, kapatid ni Whitey Man. Ayan guys, oh, ang galing. <laughs> Iba talaga, okay.
Hey, mga sir, thank you, sir.
Sige, sige, sige. So ayan, sorry. So ayan guys, believe na believe ako. Kapatid pala siya ni Whitey Man, yung nagtrending na kay Korina Sanchez na inabot ng 30 millions yung views ni Whitey Man. Kapatid pala sa inyo. At ang kinikita niya sa isang araw sa pag-ice candy rito sa establishment ni Diwata is 1,000 a day ang kanyang kinikita. So panalo, hindi na lugi yun, panalo na siya guys. Grabe. Dito ka lang, ikot-ikot lang magtinda ng ice candy, no? So siguro nakailang buwan na siya dito, naka 100,000 na siya dito. Saan pa tayo, di ba? Basta diskarte lang, huwag ka mahiya. Kung alam mong kikita ka sa marangal, i-go mo na, huwag na magpatumpik-tumpik pa. Yan ang aral for the day. Thanks. And next sa ating video soon.